Dahil po sa ginawa nila sa akin, halos 3 araw po akong di makatulog. Yan, dahil po sa pag-criticize sa aking ginagawa, ang para sa akin lang po ay ang makatulong po dun sa mga nangangailangan. Yan. Ngayon po, napag-isip-isip ko po na ayaw ko na po maging vlogger para po kila Bombay. Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po ako ngayon sa sentro po ng Daet, sa Daet Public Market. Yan, kabibili ko lang po ng gamot kasi halos 3 araw na po akong di makatulog. Yan, sa mga nangyaring stress. Yan. Grabe po ang init ngayong ano, alas 10 pa lang po ng umaga pero ganito na po yung kainit. Grabe po, nahilo ako sa sobrang init. Ngayon po ay papunta po ako dito sa loob ng palengke para po mamili. Yan po, 3 araw na din po ako nag-aalala dun sa mga magkakapatid na Bombay, Madeline. Yan. Nakakawa po yung sitwasyon nila, lalong-lalo na po na walang mga magulang, walang tatay, walang nanay. Si Sheena lang po yung nagsisilbi pong nanay at tatay nila. Di ko po alam kung paano po ako makakatulong sa kanila dahil po sa pinagbawalan na po ako mag-vlog doon po kala Bombay at Sheena. Ito po yung mga dahilan kung bakit po na di na po ako pinapablog. Dahil po ano, nang may policy po kasi ang Kalingap na scout mo, vlog mo. Eh, halos isang taon na po ako nagba-vlog doon. Ang magiging pagkukulang ko lang po ay di ko po nasabi sa ibang mga kasamahan ko sa Kalingap Partners na inutusan po ako ni Kalingap Rab, inasign po ako kala Bombay, Casey, tapos kay Ma'am Luz, bisitahin ko daw yung mga ibang hindi nila na mababalikan kasi po sa rami po ng pinupuntahan nila. Halos di po nila na pupuntahan yung mga dating tinutulungan dahil po ako po yung pinakamatagal na nakasama nila. Kaya po sa akin po nila inatas yung ganong obligasyon. And para po sa akin, naghingi po ako ng dispensa sa mga kasama ko sa Kalingap Partners na naging ano po, parang na-misinterpret po yung ganong sitwasyon na akala nila na binablog ko. Nagsusuway ako sa rules ng Kalingap na scout mo, vlog mo. Dahil po sa ginawa nila sa akin, halos 3 araw po akong di makatulog. Yan, dahil po sa pag-criticize sa aking ginagawa, ang para sa akin lang po ay ang makatulong po dun sa mga nangangailangan. Yan. Ngayon po, napag-isip-isip ko po na ayaw ko na po maging vlogger para po kila Bombay.
Salamat din po ako dun sa mga Kalingap Partners na nagpumupuna sa akin kasi may point naman po sila doon na bawal i-vlog yung mga binablog nila Kuya Val kasi nagkakaroon nga daw ng mga basher sila Kuya Val at Kalingap Rab. Yan. Ngayon po, malaking tulong po yung ginawa nila. Papasalamat po ako sa ginawa nila sa akin. Kasi po nagkakaroon po ako ng idea para po kung paano po matutulungan yung mga tinutulungan ko dati na walang magagalit. Hindi magagalit ang Kalingap Partners, hindi magagalit yung mga ibang mga viewers, mga supporter ni Kuya Val, sila Kuya Val. Ngayon po, nakapagdesisyon na po ako. Magiging sponsor na lang po ako nila Shena, pati po dun kala Rubilin, sa lahat po ng mga binablog ko dati, para kahit po papano ay maramdam din po nila yung aking presensya kapag nag-i-sponsor po ako sa kanila. Yan po, sana iwasan po natin yung awayan, tampuhan at sigalot sa samahan kasi ang unang-unang maapektuhan niyan yung kalingap. Kung ano po yung kasiraan po ng isa, kasiraan po ng lahat. Yan, hindi po masama ang magtanggap ng pagkakamali o pagkukulang. Bagkus, gawin po natin inspirasyon yun para pagsikapan po natin makagawa ng magandang content para panoorin po tayo. Yan, ayoko po makipag-away kasi yung ano po, dating mga kasama ko, matagal na. Yan, mga kaibigan ko po sila na minsan parang na siguro namimiss na nila ako. Kaya yun po, may nasasabi sila kahit may nasasabi pa rin sila kahit na wala man po akong ginagawang masama. Yan po mga kabente, tara po, gagawin ko po yung ano po yung tama na hindi po makakasama ng loob sa lahat. Yan, ngayon po, ang naisip ko po ay magiging sponsor na lang po ako nila Shena at Bombay. Ngayon po ay may 2,000 pesos po ako na natitira sa bulsa. At iyon po ay ibibili ko ng mga ulam kasi madalas po na pag pumupunta po ako sa nila puro dilata, noodles, preservative, additives po na mga ingredients na hindi makakasama po sa kalusugan. Yan, ngayon po ay mamalengke po ako ng mga katulad po ng karne, gulay, prutas para po maibigay ko kala Shena. Yun po. Ngayon po ay sponsor na po ako nila. Sana po ay maunawaan niyo po kung ano po yung nararamdaman ko kasi nasanay masakit po sa loob na yung pamilya na tinutulungan mo para na po naging pamilya ko sila. Masakit po sa pakiramdam na bigla na lang mawawala sa atensyon ko, sa ginagawa ko.
Yung pagtulong ko sa kanila, kaya yun po yung naisipan ko. Yung pong ano po, yung mga nagko-comment po na sa comment section ko, ako na po yung naghihingi ng pasensya doon sa mga tinatamaan kasi yung po mga nagko-comment, yung iba po ay opinion po, karamihan po yun nakalagay po doon, opinion, hindi po paninira. Kaya po tayo pinupuna, minsan nakakagawa po tayo ng kamalian na hindi natin alam sa sarili natin. Bagkus, gawin po natin inspirasyon yung mga negative na comment kasi minsan po yung mga viewers po nakakita ng mga maling gawi na ginagawa natin. At wala pong viewers na magsasabi na gawin mo ito para mapasama ka. Lahat po, karamihan po ng mga nagsasabi, nagpupuna ay para po din sa ating mga tinutulungan, para mas mapaganda pa po yung mga maging content natin, para maging maganda yung kalalabasan. Tara po mga kabente, samahan niyo po ako. Hanapin din natin po dito si Ate Melissa para doon din po tayo bumili ng ibang mga bibigay ko kila Shena, kala Madeline. And kahit po paano makatulong din po tayo kay Ate Melissa. Nagtinda si Ate Melissa?
Nagtinda po.
Anong tinda niya?
Ayan po, yung mangga na po na yan, tapos yung kamatis na yan.
Ayan. Oo, may. Maganda ito, sariwang sariwa. Kanina itong sitaw kay Melissa din yan, hindi? Ah, ito lang mangga. Tas, nasa taas po pala si Ate Melissa. Puntahan ko po sa taas si Ate Melissa. Mabili po tayo ng ano, ng mangga. Bigay po natin kay Bombay. Sayang din po yung benta kung sa iba po ako bibili. Makatulong na din kay Ate Melissa. Ate Melissa, kumusta? Grabe ang sipag mo ah. Hanap kita sa baba.
Ha?
Ang nandun yung tinda mo lang, sino nagbabantay doon?
Ay, si yung katabi ko doon.
Gusto ko mo anong tinda mo doon? Mangga sa'yo yun?
Mangga.
Ito, meron pa yan.
Ayos. Kumusta ang ano mo? Ang negosyo?
Okay lang.
Nakakabilib ka, Ate Melissa. Kasi, unang-una, grabe ang pagsisikap mo para sa mga anak mo.
Kakapagod lang.
Huwag kang mapagod. Isipin mo na ano, para sa mga anak mo.
Dito nga ako natulog kagabi.
Ay siya, dinila mo ka dyan.
Hmm?
Dapat may dala kang kulambo.
Wala man.
Ano ito, mangga din.
Mangga yan. Ayun pa, meron pa yan. Meron pa laman. Hindi ko maasikaso.
Hindi mo masikaso. Dapat may kila yun.
Pagod ako. <laughs>
<laughs>
Ano pa, marami pa laman, oh. Ano, marami pa yan. Puro paninda.
Puro pan. Buti hindi ka nabubulukan ng paninda.
Hindi naman.
Ate Melissa, mabili ako ng ano sa'yo.
Alin?
Anong tinda mo dun? Ano mangga? Mabili akong kamatis.
Ah, kamatis.
Kamatis, tapos pichay.
Hmm.
Pang ano sa isda. Kasi pang bigay ko kala Bombay. Mabili akong isda na yung mga sangkap.
Ay, ang gulay ko, ito na lang.
Yung pichay dun sa baba sa'yo, hindi.
Ay, hindi. Ito na lang yung picture ko. Yan na lang.
Tapos kalabasa.
Diba? Tapos ay saging ako. Hindi pa nga hinog ang saging ko. Meron pa dito akong saging.
Nasaan na yung saging mo dyan?
Ito, ilaw pa.
Ay, ilaw pa.
Saging yan. Tapos yan, ricado. Ito, mangga. Kalamansi pa nga ako. Yan pa, oh. <laughs> Nandito pa yung kalamansi ko.
Ate Melissa, dapat, bakit ginagawa mo ito? Gaman sa bahay ka na lang kasi may sarili ka ng bahay. Tapos maghingi-hingi ka na lang
Ay, ako ng ganun.
sa mga vlogger.
Hindi ako sanay ng ganun. Nakakahiya. Tsaka sanay naman ako ng ganitong trabaho.
Ah, nahiya ka.
Mula maliit talaga ako. Nasanay na ako sa ganitong trabaho.
Sa pagtitinda. Kailangan talaga ng diskarte, ano?
Siya.
Na hindi porke natulungan nila Kuya Bal, iasa natin yung lahat ng pangangailangan natin sa kanila. Tama, ano? Kailangan din natin magsikap. Yan, isa yan sa hinangaan ko sa iyo. Tapos si, ano, yung mama ni Dagay, madiskarte. Nag-improve yung ano na, katulad mo, madiskarte ka, nabibilib ako sa iyo. Pero love life, wala ka pa.
Wala akong love life. Pero maraming manliligaw pero ayaw ko pa.
Kumusta kayo ni? Ayaw mo pa. Bakit? Nadala ka na?
Hindi naman siya nadala na ano ako, yung bagang, siyempre iniisip ko, mga anak ko. Ang love life, nandyan lang. Pero yung mga anak ko, kapag nag-ano sa akin, para bagang
Inisip mo yung anak mo, ano? Sa anak ka na lang. Paano, kumusta si Mang Jun? Halos 2 taon na nililigaw sa iyo.
Si Mang Jun, ayoko kay Mang Jun. Hindi pa ako handa mag-boyfriend.
Ah, hindi ka ba handa mag-boyfriend? Tama. Pero ano sabi niya, maghihintay daw siya.
Paghihintay siya, pero ang sasabihin ko sa kanya, huwag siyang maghintay.
Huwag siyang umasa.
Huwag siyang mag-asa sa akin.
Kasi ano, na parang nagkapobya ka.
Baka mag-alam ako, tumanda na lang siya, wala siyang kasama. <laughs> Parang gano'n, kaya wag na lang siya maghintay sa akin.
Oo, kasi nagkapobya ka ano. Tama yun, Ate Melissa, unahin mo muna yung pamilya mo, yung anak mo. Si Jemel, nabibisita mo si Jemel.
Oo nga, sabi niya sa akin, pumunta daw ako doon sa school. Sabi ko, hindi naman ako papunta kasi nga, ang dami-dami kong paninda dito at saka ayaw ko masiraan ng paninda.
Tama. Kasi pag naghinto ka sa pagtinda, sayang yung benta, saka yung mga tinda mong mga ganito, mabubulok.
Siyempre.
Basta mag-iingat ka, Ate Melissa, dapat di ka nagkakasakit. Mabili ako sa'yo ng mangga. Magkano ang kilo ng mangga ngayon?
80 lang sa'yo.
Sige, ano ng 2 kilo.
2 kilo.
Yan po mga kalingap si Ate Melissa. Grabe, tanghali na. Tanghali na, nagtitinda pa rin. Grabe ang sipag. Uy, ang bilis maglakad. Ang bilis maglakad ni Ate Melissa.
Tayo man eh.
Bale.
Tayo Lucy pa rin. Naghahanap sa'yo mga vlogger na naman. Sabay na rin magdadal. Magsabi ka ng mo. Ayun o.
Isa, mabakal ako ng ano.
Ay, ano yun?
Yan o.
Ano yun?
Itong pang ano sa pangsahog sa isda. Ito sa'yo ito?
Ha?
Sa'yo ito?
Hindi kay ate yan.
Paborito ni Bombay. Ito Ate Melissa oh. Tapos ito Ate Melissa oh, sibuyas. Tapos kalamansi. Dami. Sa kalamansi, magkano Ate Melissa? Yan. Kasi ito Ate Melissa oh. Yan oh. Ano paborito ito ni ano, ni Bombay.
Tas mangga. Tas Ate Melissa, pichay pa. Oh, pichay.
Dalawang kilong pichay? Dalawang mangga.
2 kilong mangga.
Mangga, okay.
Parang masarap ang mangga ni Ate Melissa, ano? Saan pa galing yan? Davao?
Dito Davao, Batangas.
Ah, Batangas. Saging. Paborito yan ni ano, ni Bombay. Nakita mo na si Bombay? Oo. Bali magkano lahat?
400 kasama ko.
400 kasama yan. Sige. Ito, Ate Melissa, oh.
Ay, sobra pa.
Diyan mo na ito sukli.
100 to. Ay, thank you.
Diyan mo na yung sukli. Sa Monday. Ha?
Ay, thank you.
Ate Melissa, sige, salamat. Yan po mga kalingap, nakabili na po ako ng sangkap tapos mangga kay Ate Melissa. Yan, malaking tulong po yun pagbili. Kahit po simpleng pagbili lang, malaking tulong po yun sa kay Ate Melissa. Mabili po ako ng isda sa karne. Sige, Amado.
18, parehas din.
Ano si Pata?
Opo, opo. Ang taba na na ba ngani?
Ilan pong pata?
<laughs> Yung isang pata na ito, tapos laman, 1 kilong laman.
Taba mo na.
Iyo ngani. <laughs>
Muna-muna ako ay. Pabakalan mo man. Hindi ko alam kung hain si Buddy. Dito ba ba?
Sige, sige.
Saka daw 1 kilo laman. Kape na to?
Panlaga.
Ano laman dito?
Panglaga.
Malambot lang.
Oh, pwede na yan. Oh, sige.
Pwede na to, 339.
Oh, pwede na yan.
Pwede yun? Ano po?
Meron naman po sila, Sheena. Kaya mabili din po ako ng manok.
Magkano? 105.
908. 908.
Naano din ako nito, ate? Isang buo lang.
Isang buo?
Oo.
Ay, sa'yo eh.
Bagong katay, ano?
Ha?
Bagong katay.
Bagong katay lang.
280, 285 lang.
Sige. Ano, ng kalahati ay pang fried chicken, tapos kalahati ay pang adobo. Yan po, kailangan po nila Bombay Sheena na ng mga ganito para po kahit papaano may sustansya yung kinakain nila. Sabawan po, sasabawan, tapos yung iba ay piprituhin.
Pinapagamot mo na din pala si Dem.
Ay, oo, oo. Mahirap lang sa ano, si Demi kaya ano, ng parang bumalik sa dati.
Parang kaya Hindi pa man siya masyadong ano.
Oo, di pa man masyado. Pero papunta na dun sa delikado.
Napabayaan. Kasi ang may depression, 3 araw lang hindi makainom, nabalik. Nabalik sa dati.
Tatlo na ang customer, ang pasyente mo na dinadala.
Oh, padagdag ng padagdag.
Sinasabay-sabay mo na yung pag-inuman.
Oo. Kulang nga yung si Casey sana, sabay ko, kaso hindi ko na sabay kasi puno na kami.
Si Casey nga,
Kailangan ng van. Kaso wala man.
hirap man Si Casey, baka magaling na ito ka ito.
Oo. Nung nakaraan, magaling na din. Pag nalilipasan nga, nabalik sa dati.
Kaso nananaba siya, epekto ng gamot.
Oo, epekto ng gamot. May viewers po sa atin ng ano, Kalingap, tagapanood.
Magkano yung lahat yan, anak? Pata? 288 po. 85 lang. Tapos pati si ina ni Casey, nagkakaano na din.
Oo, may depression din yung nanay.
Kuya, 350 na. Thank you.
Up. Oh. Ah, salamat ha. Salamat. Pabili po nitong ano, repolyo.
Alin dito?
Yan po yan.
34.
Tapos itong okra.
20 isang tali.
Ah. Tapos isang ano ng chicken cubes. Mabili din po ng sangkap para lulutuin na lang po nila Sheena. Ay, ito, baka gusto nila magtinola, maano din po tayo ng luya.
Ito. Yan po mga kalingap, ito po yung maganda po na mamili dito sa loob ng palengke kasi napakasariwa po ng ano, ng mga gulay dito. Kamote, Sir Fernando. Ito. Ang cute ng kamote oh. Ito, kamoteng violet. Po mga kalingap, mga kabente, ito na po yung dadalhin ko kala Bombay at Chena. Sana po makatulong po sa kanila. Para po makaano man sila ng masustansyang pagkain, hindi yung puro dilata sila. Noodles, dilata. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta. Maraming salamat po sa tiwala po ninyo. Hanggang ngayon po ay sinusuportahan po ninyo ako. Po mga kalingap, mga kabente, ito na po yung bigay ko kala Bombay, Shena. Yan, ate, maraming salamat ha. Mabili po ako ng ano, isda nila Bombay para masabawan. Ay, ito, galunggong. Magkano dito?
200 dito, 160.
Yung galunggong, paborito yan ni Bombay, oh.
Kilo, 300.
Yung mga isda po dito ay ano, galing sa Mercedes. Ano kuya?
Mercedes.
Mercedes Binsons. Bagasbas. Napakasariwa po ng isda dito sa Daet Public Market. Bali magkano?
200, boss.
200 sakto. Sige. Ng Vicks. Yan, bilang ko din po si Bombay ng ano, Vicks. Vicks VapoRub para po pag sumasakit po ang ulo, may panglagay po sa noo. Yan, isa lang. Magkano?
Mga kabente, ito na po yung nabili ko. For 2,000 pesos po. Grabe na po ang mahal na po ng bilihin ngayon. Hindi ka po makakabili ng 100 pesos lang. Baka sangkap lang po yun. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga supporter, viewers ko po na patuloy po na nagtitiwala sa akin. Malaking tulong po yung mga comment po ninyo para lumakas po ang loob ko, para magawa ko po itong mga bagay na ganito. Sa mga sponsor din po, maraming maraming salamat po sa mga sponsor po nila Bombay, nila Shena, yan kay Ma'am Evelyn Drapesa, kay Ma'am Minda Cuerdo, yan kay Ma'am ano, kay Ma'am Belinda Bana, maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta kay La Bombay. Yan, kahit po hindi ko po sila mai-vlog, at least po papaabot ko po itong tulong ko po sa kanila. Yan, ngayon po ay isa na po akong sponsor nila Bombay. Yan po mga kalingap, maraming salamat po ulit. Hanggang sa muli. God bless po sa inyong lahat.